Hello, what's up mga kasolo? Magandang araw po sa inyong lahat. At ito na po yung bagong design natin na oil kalan. Yan. So, itong oil kalan po na ito ay detachable na mga kasolo. Ano? So, ayan, pag nag-order po kayo nito, kasama na po yan lahat. Itong blower niya, pati controller. Lahat na po yan kasama sa sa halagang mamaya sasabihin ko sa inyo. So, ipapakita ko muna sa inyo kung paano baklasin. So, ganyan na siya pag buo, ano. Ito lang yung blower niya. Yan. So, yan yung blower, kasama na yan. Ito po yung lagayan ng langis. Yan, dito na po siya, dito na, dito niyo po siya bubuksan. Ano? So, yan po yung stand niya, yan. So, ganyan lang po yung ano. Ito po yung stand ng oil natin. Ganyan lang siya kadali i-assemble. Yan. Ganyan lang siya. At syempre, dito sa blower, ganyan lang. Para pag gusto nyong linisan, so mas madali siyang linisan. Ano? Yan. So, ganyan lang siya. Madali lang siyang linisan pag gusto nyo. Tanggalin nyo lang lahat. Baklasin nyo lang bago nyo linisan. Yan. At syempre, itong nozzle niya, natatanggal din to. Yan. So, ayan po. Pag nabaklas nyo ng lahat, yan siya. Yan po yung bagong design natin na oil kalan. Sa halagang one thousand six hundred lang po ito, mga kasolo. So, ano pa hinihintay nyo mga kasolo? Mag-P M na kayo para mag-order ng oil kalan natin. So, ito, meron na pong nag-order nito. So, i-deliver na lang natin or shipping na lang na ano sa Candon, Ilocos Sur. Yan, maraming salamat po sa nag-order ng ating new design na oil kalan. Yan, kasama na po yan lahat sa halagang one thousand six hundred pesos mga kasolo. So, ano pa hinihintay nyo mga kasolo? Mag-P M na para mag-order ng oil kalan natin. Yan, maraming salamat po sa nag-order. God bless po sa inyong lahat. Stay safe po. Maraming salamat. Magandang araw. Sheesh! Peace out.